Plema ka ba?
Bakit?
Kasi gusto kitang idura. Ay, mali!
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
What's up mga bagsak?
Happy lang kahit bagsak. Proud na proud si sir.
Now somebody, anybody, everybody scream!
Nalaglag yung gilagid mo, kuya. Ang igsi naman ng pasensya ni nanay.
Ito ang tinatawag na snake. Snake dragon, kung saan ang isang paa niya ay isa lang ang nakatukod at nakakagat ang kanyang mga.
Nice!
Ito naman ang Wind of Eagle.
Eagle yan?
Yan, eagle, yan.
Wow!
Yan, yan, tinuturo sa atin ni Kapitan D.
Mukhang lasing si Kapitan D, ah.
Ito ng Hammer Punch.
Wow!
Karate Black.
Black karate kuya.
Kung Fu Hustle. Iron Punch.
Mukhang malakas ang amat si Kapitan D ngayon.
Ilan pa lang yan sa mga dapat ipakita at dapat nyong abangan kay Kapitan D.
Akala ko lahat na, ilan pa pala.
Ayan na. Ayan oh. Eagle Eye.
Wow!
Eagle Eye. Yun.
Eagle eye yun.
Eto.
Yung amo niyong advance mag-isip.
Huwag nyo nang babawasan tong sahod nyo, ha. Alam ko, bibili kayong gin, eh. Oh, ayan na yung gin. Diba limang daan ang sahod? O, ayan. O, may pampulutan ka na rin.
Advance nga mag-isip si ma'am.
Wala nang bawas yan, ha.
Sana all. May sahod na, may alak pa.
Baka kay Marites nyo pa yan dalhin.
Presyo ng asukal, ramdam na ang pagmahal. Pero ang pagmamahal at pagpapahalaga mo sa kanya, hanggang ngayon ay hindi niya pa rin madama. Samantala, dalagitang panay study first kapag nililigawan, palagi namang bagsak sa exam.
Yun lang.
Para sa mga walang kwentang balita, tumutok lang sa H B W.
Yun ang masaklap.
Ito ang inyong lingkod, Bendix Ruhano, nagsasabing, huwag mong dibdibin ang problema dahil alam kong likod lang ang meron ka.
Study ka na study, bagsak.
In fairness, dalawa pa.
Isi mo.
Parang feeling ko mahal niya ako.
Feeling mo lang yun, Juday.
Parang gusto kong gawin to. Ayos yung prank na yan, ah.
Mga iPhone forty naman, wala namang kachat. Dapat kachat na lang binili mo.
Narilto ka ng pamangkin mo.
Ano masasabi mo dito kay Tukomi?
Tukomi. Bagay na bagay sa'yo yung pangalan mo, Tuko.
Mm-hmm.
Bakit?
Alam mo ang tuko? Chameleon. Kumakapit siya sa kung ano mang kinakapitan niya.
Gecko yon, gecko.
Napakatindi. At nagiging iyon din ang kulay niya. Sa pagkakataong ito, kumapit ka sa akin.
Wow! Si Makagago ba to? Sa lahat ng ano, nag-TikTok ng ganyan, ito yung pinaka-cute. Ay! Alright, suwabe. Iba ka makagago. Ayos na step yan. Hanggang maarating ka sa dulo, ganyan lang, ano? Antindi mo, Albert. Wow! Nice. Mapapating-ting-ting-ting ka na lang talaga eh, no? Ganda naman ni ate. Suwabe. Mm-hmm. Alright. Sige na, hanggang makarating ka dun sa may kanto. Tuloy mo lang. Iba talaga pag pinasayaw ka tapos may pera. Hahataw mo talaga.
Kung makapagsasalita ang salamin habang nakaharap ka rito, ano kaya ang sasabihin nito? Go! Sir Richard!
Ang pangit mo.
Hey!
Grabe ka, Daddy Chen. Handa akong magbago para sa'yo, maging tayo lang. Baguhin mo muna yung mukha mo. Sa lahat ng pwedeng baguhin yan ang pinakamahirap. Grabe naman yung nililigawan mo. Mukbang with friends.
Aba! Matinding mukbang to. Sa sementeryo. May ubas pa. Ayop. Di pa ba panis yan? Hindi, no? Mga mukha na nakain ng panis. Rats nyo, pagod na.
Three, two, one!
Wow! Congratulations! Pucha. Diyos mio! Anong nangyari? <laughs> Ba't nayakap si kuya? <laughs>
Oh, paano ang Oh, oh,
Oh, halimbawa, kukunin mo to. Ito.
Ayan, tutorial.
Itong maroon na to.
oh,
O, nakaganyan yan sa, ano, doon sa dresser.
oh. Mm.
Itaas mo to ng ganyan, kunin mo siya, tapos ibalik
Okay.
Mm-hmm.
mo ulit ng ganyan, dapat nakapantay.
Dapat ganon.
Mm.
Ikaw, pag kumukuha ka, gumaganyan ka, oo, sira na, sira na lahat, sira na lahat.
<laughs> Paano ako binato?
Ang hirap kaya kumuha ng damit pag uh, nakaayos.
Nakakainis. Tapos, aayusin ko na naman.
Pero pag magulo, madali.
Aayusin na naman.
Okay, no.
Hindi na kailangan ayusin.
Ibabato ko yan.
No, no.
Nice! Maling news yata nakuha nyo. Mukhang ano, player nyo rin yan eh. <laughs> News na, player pa. Aba! Galing ni ate, no?
Problema ka ba?
Bakit?
Kasi gusto kitang idura. Ay, mali!
Ayop na banat yan.
Easy! Oh, Easy, kanina! Plema ka ba? Bakit? Kasi gusto kitang lunukin.
Wow! Yun ang matindi.
Ang ano, grabe yung moon, boss. Grabe yung... Ay! Gago.
Ibang moon naman yan eh. Sun and moon yan eh.
You know, a lot of things changed when my girl got pregnant. Like my name, number, address.
Mm-hmm. Lalaking ayaw ng responsibilidad.
Okay lang maging pangit kaysa sa'yo palamunin. Gwapo ka nga, palamunin ka naman. Gwapo ka nga, nakatira ka naman sa bahay ng magulang mo.
Yun lang.
Gwapo ka nga, pero yung damit mo, nanay mo naglalaba!
Ang lakas mang real talk ni Aklas ah. <laughs>
What if mahal ka lang ng mama mo as a friend?
Siguro ampon ka, kaya ganun. <laughs> Asa na po shoutout ko, Boss Third? Hindi ko pa naman ini-skip mga ads mo. Wow! Shoutout sa'yo, Ronica and Joseph T V at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, pag di mo pa ako na shoutout, uubusin ko mga chismosa dito sa amin. Aba, yan ang maganda mong gagawin. <laughs> Shoutout sa'yo, Abarillo Liniel at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Idol Terdong, pa-shoutout naman sa mga kids kong tawa ng tawa sa mga video mo, sina Shams at Lum, more powers. Mm-hmm. Shoutout sa mga kids mo na si Sham at Lum, no? At sa'yo, Neutral Politics P H, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Pa-car wash Idol! Mm-hmm. Car wash sa'yo, Kim Barnaca, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. <laughs> Pa-shoutout Lod, sobrang good vibes talaga ng videos nyo, tanggal ang stress ko nito. Mm-hmm. Shoutout sa'yo, Realyn Hanyola, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Boss Terdong, ako naman, pa-shoutout sa mga anak ko, Kyler at King Daniel, at sa asawa ko na si Kimberly. Palagi kami nanonood sa'yo from Cebu City. Mm-hmm. Shoutout sa anak mo na si Kyler at si King Daniel, no? At sa asawa mo na si Kimberly. At sa'yo, Pablito Inot, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout sa inyo dyan sa Cebu. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!